Ayan. Guys, pagpasok, papasok na tayo. Late na ako. Late na ako. Pero magsusupply pa rin ako sa daan. Maghahagdan tayo kasi bawal ang elevator kasi nga pandemic. Binawal nila yung elevator, naka-close. May ambon. Naambon pa. Ayan, maglalakad lang ako papasok. Malapit lang ang company namin sa dorm. Pagpasok, kailangan nakamask, may I D kasi sisitain ka ng guard pag wala.
Hi guys. So kalalabas lang namin. Magbe-break time na kami ng lunch. eleven twenty. Pwede na kaming lumabas. So ayan, aakyat kami ngayon sa taas. Dala-dala namin yung pagkain namin tsaka yung sarili namin kutsara. Wala na kasing kutsara sa taas gawa ng pandemic. So ito ngayon guys, andito kami ngayon sa canteen.
Oh, anong baby?
Wala na nga. Ayan, kain tayo guys. Setup po ay ganito. Ayan. Ayan, galing kami ng break. Ay, ng production. Break time kami ng hapon. Alas tres. Ayan guys, dahil pandemic ngayon, ganyan yung sushi room namin. Ayan, dahil nagugutom ako, akyat ako sa sixth floor. Nagugutom kasi ako eh. Ito tayo ng sixth floor. Bibili ng pagkain kasi doon may Family Mart. Pero sa Family Mart, bawal magbayad ng pera. Kaya ang ginagamit namin is Yoyo card. So, swipe mo lang siya. Hindi sila natanggap ng pera. Gawa ng pandemic. Ayan. Dan tayo kasi dalawang floor eh. Kapagod na siya. Kapagod. Dito na ako sa loob. Bawal pumasok dito na walang mask. Kaya ang kakainin ko. Ito, paborito ko to eh. Nyog, nyog. Kaya ang kakainin ko dito. Ito na lang kakainin ko, mashed potato. Time check tayo. It's already four fifteen. Yan. Mag-ready naman na tayo. Papasok na tayo kaya magtutok brush. Wala na akong one hour guys, kaya kailangan natin i-manage yung oras natin kasi ang break time ko, wala na akong one hour. I think fifty na lang kasi yung overall na break time namin is one hundred thirty minutes and hindi pwedeng mag-overbreak. Kahit one minute lang yan, i-highlight ka.
Hi guys, so natapos na yung oras ng trabaho natin. Mag-out na tayo kasi seven, seven twenty na. So ayan, pauwi na tayo guys. Umuulan. Yung pasok pala namin is ano, seven twenty A M to seven twenty P M. Ay, nailaw. <laughs> Ate ka tumiilaw.
So, ayan guys, ay magsisilbi itong remembrance sa akin kasi last day ko ngayon. Tapos sa one, magpapanggabi na ako. Sana nagustuhan niyo itong video ito and stay safe and pray to fight COVID nineteen. Good night!